Sabado, ano ang mabuting balita, ang Daily Food of Life, at paano ito makakatulong sa atin? Halika at ating pakinggan. Sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos chapter 11 verse 27-33, makikita ang mga sumusunod na aral at puntos. Una, pagiging maingat sa pagtatanong, being careful in asking. Natutunan natin na mahalaga ang pagiging maingat sa mga tanong na ating ibinabato, lalo na sa mga may mataas na kapangyarihan. Sa pagtatanong ng mga pinuno sa kanya, ipinakita ni Jesus ang kahalagahan ng wastong pagninilay bago sumagot. Pangalawa, kahalagahan ng diskarte, importance of strategy. Sa pamamagitan ng pagsagot ni Jesus sa pamamagitan ng pagtatanong ukol sa bautismo ni Juan, ipinakita niya ang kahalagahan ng diskarte at pagiging matalino sa pagharap sa mga pagsubok at tanong ng iba. Pangatlo, katotohanan at katarungan, truth and justice. Sa pagtatanong ng mga pinuno kay Jesus, ipinakita rin ang katotohanan at katarungan. Sa pamamagitan ng kanilang pagtatanong at pagsagot ni Jesus, ipinakita ang halaga ng pagiging tapat at makatarungan sa lahat ng bagay. Pang-apat, pagpapakumbaba, humility. Sa kabila ng mga tanong at pagsubok na hinaharap, ipinakita ni Jesus ang kanyang pagpapakumbaba sa pamamagitan ng tamang pagsagot at pagturo sa mga naghahanap ng katotohanan. Sa huli, sa pangkalahatan, ang Ebanghelyo ngayon ay nagbibigay ng aral sa atin na maging una, maingat, pangalawa, matalino, pangatlo, tapat, at mapagpakumbaba sa harap ng mga pagsubok at tanong sa buhay.
Anumang panahon, anuman ang sitwasyon, pananampalataya sa Diyos ang sagot. Subscribe to Bro Cris Channel at Reels Bro Cris Montadraya Jr. now para sa pangaral at payo mula sa Panginoon.
Thanks God. Nawa nagustuhan niyo ang video ang Ebanghelyo. I follow niyo po si Brother Chris sa kanyang YouTube at Bro Cris Channel at kanyang Reels follow, like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you.